So yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome po ulit sa ating YouTube channel. Bali mga kamaster, isang mabilisang review lamang or gusto ko lamang bigyan ng tips yung mga uh, yung mga bibili pa lamang ng chipping gun, no? Yung mga kasamahan nating electrician dyan. So baka makatulong sa inyo to mga kamaster. Bali last week kasi mga kamaster, nagpabili ako ng chipping gun. So nag-search kami sa Shopee at Lazada. So ito yung lumabas, si Ingco. Si Ingco yung pinaka nagustuhan ko. Meron marami naman dong ibang brand. Yun nga lang, si Ingco kasi meron siyang uh, baga sa kanya, sa kanya ko lang nakita, no, meron siyang tatlong mode yung kanyang chipping gun. At saka siya lang yung naiibang itsura ang chipping gun. Kasi yung ibang chipping gun mga kamaster, 'di ba? Alam naman natin na yung ibang chipping gun parang may tangke sa ilalim, yung pinakamotor niya, no? Meron siyang ganon. Tapos yung ganong klaseng chipping gun eh parang mabigat para sa gagamit. Etong nakita natin, para lang uh, para lamang siyang normal na drill. At nga at nga nung dumating, eh tinesting natin, uh, tansyado ko sa bigat nito, almost wala pang one kilo, no? So silipin natin yung loob. At uh, nagamit na namin to mga kamaster sa matindi-tinding uh, tiktikan dito sa aming company. Napalabang kaagad tong tools na ito. At uh, hindi naman tayo binigi, uh, binigo ni Ingco. At uh, yun nga, uh, napabilib tayo mga kamaster. Sobrang ganda niya gamitin at sobrang bilis nung gawa, no? Magaan kasi, tapos powerful talaga yung kanyang chipping. So yung sinasabi kong tatlong mode, ito po yan mga kamaster, no? Meron siyang drill, meron pang hammer drill, at meron pang chipping gun. So kung ikaw ay electrician, syempre, uh, hindi ko lang alam mga kamaster ha, pero kay, kay Ingco ko lang nakita yung ganitong klaseng design, no? Hindi ko lang din alam yung ibang brand kung meron ito at uh, kung same price. Ito kasi nasa three thousand four hundred eighty-nine lamang siya, no? Para sa akin, mura na yon, budget meal na yon. Kasi si Ingco, alam naman natin na kahit na siya ay made in China, yung mga inilalabas niya ng mga tools ay quality. So sa kanya mga master, meron siyang kasamang depth meter, no? Yung panukat ng lalim. At uh, meron siyang kasamang tatlong bala. Yun nga lang, uh, expected kasi namin na chipping gun, syempre meron tong kasamang chisel. Yun nga lang, kasamang palad, wala po siyang kasamang chisel. Pero doon sa picture, meron siyang kasamang chisel. Nakalagay doon free chisel. Pero nung dumating, ito lang po yung kanyang uh, freebies, no? Tatlong bala. Tapos, uh, wait lang mga master, buksan natin. So, ayan, nabuksan na natin, no? Ayan, no? Masonry bit. Tatlong sukat ng masonry bit. one fourth, one half, tsaka ano ba to? five sixteen. Bali, itong five sixteen mga kamaster, five sixteen ba to? O three fourth? Basta yan. Ito mga ka-master, no, kasi nung time na yon kailangan talaga ng tiktikan na, uh, tiktikin na yung project. Uh, no choice kami kundi gamitin tong uh, Mason Rivet. So yan yung nangyari sa kanya, no? Napudpod. Pero kahit na ito yung gamit namin mga ka-master, uh, masasabi ko na napakabilis ng trabaho namin. Kasi ang gaan nito tapos powerful pa. Talagang pagka ginamitan mo ng chipping gun, eh nadudurog talaga yung pader, no? Sa small area lang naman. Yun pa yung maganda sa kanya, no? Kung residential yung iyong titiktikan, eh napakabilis nito mga ka-master. So ito yung nangyari sa ating Mason Rivet. So yan. So easy lang din naman siya lagyan ng bala, no? Katulad lang din naman ng ibang uh, rotary hammer. So pull mo lang tong nozzle, tapos ilagay mo na yung bala. So maglalak na yan dyan, no? So testingin natin mga ka-master, no? Ipakita ko sa inyo yung kanyang chipping gun. Baka sabihin nyo naman ay hindi totoo yung aking review. So ipakita natin actual siyempre, no? Post muna natin at lipat tayo dun sa labas. So yan mga ka-master, no? One hand lang yung ating gagamitin kasi wala tayong uh, hawakan o mapaglalagyan ng cellphone. So ganyan kagaan si Ingco. So ito po siya mga ka-master. Bali yan, naka-chipping gun po yan, no? Testingin na natin. So ayan, one hand lamang mga ka-master, no? Talaga naman mga ka-master. So yan, napaka-powerful mga tanyo mga ka-master, no? Isang kamay pa lang yan, wala pang grind o hindi pa natin ginagrinderan dito, no? Pero yan na, natibag niya kagad yung ito po ay buhos, no? So yan, napakabilis. Susubukan natin yung hammer drill. Yan, naka-hammer drill na po yan. So napakabilis. Pudpud na yung bala natin, pero sobrang bilis niya binutas, no? So powerful talaga tong ating nabili. So balik na tayo sa loob nating opisina mga kamaster.
So yun no mga master, tinesting na natin sa labas at uh, nakita nyo naman talaga namang powerful talaga tong si Ingco. Ang kinaganda dyan kasi mga kamaster, hindi siya ganun kabigat. Kahit isang kamay ka lang oh. Hindi katulad ng ibang uh, chipping gun. So kapag ginagamit mo, talagang dalawang kamay. At uh, pag ganun mga kamaster, uh, sab- alam, alam naman natin na nakakangalay, masakit sa braso, no? Ito kay Ingco, so napakaganda nung pagkaka-design sa kanya. At ang maganda pa dyan mga kamaster, meron siyang chipping, merong hammer drill at merong drill. So iwas papalit-palit ka na ng bala. Makita nyo naman mga kamaster, no? Pudpud na yung ating tawag dito, masonry bit. Pero kahit na ganon, uh, nabutas niya pa rin ng mabilis yung concrete. At uh, maganda pa dyan mga kamaster, no? Partida yan. Naka, nag-chipping tayo kanina, pero gamit natin ay hindi chisel, kundi masonry bit lamang yung ating gamit. What more kung ang gamit pa natin ay chisel bit, no? So nagpapabili pa kasi tayo ng chisel bit para mas maganda at mas quality yung gawa natin do sa ating project. So yan mga kamaster, no? Gusto ko lang naman ipakita sa inyo yung ating nabiling uh, bagong tools o i-share sa inyo, no? Kasi syempre bilang isang electrician, napakahirap mamili ng tools kasi hindi man basta-basta yung pinambibili natin dyan. Namumuhunan din, kumbaga namumuhunan din tayo. Paano kung bumili tayo tapos mali naman yung nabili natin, no? So napakahirap nun. At least sa mga ganitong review mga kamaster, nakakatulong tayo sa mga kapwa nating electrician, no? So yan mga kamaster, maraming salamat po ulit sa panonood sa ating YouTube uh, tutorial. At uh, kung di ka pa nakasubscribe mga kamaster, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel. So yun, hanggang dito na lang mga kamaster at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.